Dalawang uri ng ehersisyo ang aking ituturo sa inyo ngayon, lalo na kapag kayo ay hirap magpanik panaog ng hagdan at maging sa mga naglalakad dyan na parang masakit na ang inyong tuhod. Panoorin niyo mabuti ang aking ituturo sa inyo at gawin niyo po siya ng unti-unti hanggang sa masanay po kayo. Okay po? Narito ang aking unang ehersisyong ituturo sa inyo. Tingnan niyo ang aking mga tuhod kung paano ang posisyon nito at tamang pagbaba at pagtaas ng ating tuhod. Kailangan pagtaas ng ating katawan ay inhale at pagbaba naman ay exhale. Ayan, fifty degrees po ang ating posisyon ng ating katawan. Yan, ganyan lang po kasimple. Okay, narito naman ang pangalawang ehersisyo na aking ituturo sa inyo. Yan, tingnan nyo po ang aking pangapaa. Kailangan matatag po ang bawat pag-step po natin. Alternate po ang ating gagawin. Ang tawag po sa ehersisyong ito ay squat. Napakabisa po nito kaya inyong gawin. Okay po, please like, share, and subscribe.